Tatlong M na masarap gawin sa Hotel Sogo.
O si sir muna.
Yan, tatlong M, sir, tatlong M na masarap gawin sa Hotel Sogo.
Hello ma'am, pwede ba mabala saglit?
Kayong dalawa po, ma'am, ma'am, ma'am.
Ano lang, basic question lang. Pag nasagot nyo ng tama, mananalo ka ng free stay sa Hotel Sogo.
Opo.
Kahit saang branch. Ano, Sir Juice, ano mo na yung magic question natin?
Ma'am, madali lang po yung question natin. Malamang alam niyo po ito. Tatlong M na masarap gawin sa Hotel Sogo.
Matulog.
Matulog. Ligo and
Maglaba! Maglaba!
<laughs>
Maglalaba sa Hotel Sogo.
Lamutakin.
No! God, please, no!
M, M!
M, M.
M, M.
Maglambingan.
Yan, maglambingan.
Maglambingan. O, isa.
Yan, isa.
Ah, dalawa na lang, sir.
Magyakapan.
Magyakapan. O, isa na lang, sir. Mananalo ka na ng
Magkwentuhan. Magkwentuhan.
Yan.
Magkwentuhan. Yan.
Mag-inom. Inom. Ano ba? Si ma'am, si ma'am.
Mag-relax.
Ano ba?
Maligo.
Maligo. Okay. Matulog. O, si sir kaya?
Ay, magkantahan.
Magkantahan. Ano ba? Isa pa. Magmukbang. Magmukbang.
Nice.
Magmukbang.
Mag-sex.
<laughs> Yeah, boy.
Sex.
O, isa pa, si sir kaya?
Yan, isa.
Matulog.
Matulog. O, si sir naman.
Matulog. O, isa.
Maligo.
Maligo. O, si sir.
Maligo. <laughs> Mag-inuman.
Mag-inuman.
Hindi totoo yan.
O, last one.
Magpahinga.
O, si sir, last na para
Magpahinga. Ayan, pang-anim, sakto, tigtatlo.
Magkwentuhan.
Yan, magkwentuhan.
tuwa. Dahil nasagot nila yung tatlong M, sir.
Sir.
Bigay mo na yung
Congratulations, sir. Meron po kayong free stay sa any branch ng Hotel Sogo.
any branch ng Hotel Sogo.
Yari.
Yan, yan.
Sir, baka may gusto kang shoutout, sir.
Shoutout kay Mama. Nandito po ako ngayon.
Ayan, ayan.
Si sir kaya?
<laughs>
Shout out sa pamilya ko. Meron ng Sogo. Let's go!
Yan.
Sino isasama mo sa Hotel Sogo?
Sino yung sasama?
Family.
Yeah, family.
O, si sir kaya?
Ha?
Sino, sir?
Ikaw na lang.
Ay, nako! <laughs>
Pag dahil dyan, nanalo ka ng free stay sa Hotel Sogo.
Oh.
Ma'am, isasama mo sa Hotel Sogo.
Hindi totoo yan.
Wow! Yan.
Dahil nasagot ni sir ang tanong, meron siyang free stay sa Hotel Sogo.
Hotel Sogo.
Sir, baka may gusto kang shoutout din, sir.
Shoutout po sa Mindanao, yung mga kaibigan ko na waiter.
Yan.
Sir, sino sasama mo dyan sa Hotel Sogo?
Sa ko.
Yan. Very
Dahil nasagot nila, sir, yung tatlong M na masarap gawin sa Hotel Sogo, nanalo sila ng free stay sa any branch ng Hotel Sogo. Sir, baka may gusto kayong i-shoutout, sir.
Shout out po sa dadalhin ko dito.
Sa tatlong M, nanalo siya ng free stay sa any branch ng Hotel Sogo. Ano pong gusto sabihin kay Hotel Sogo?
Thank you. Hotel, pag out namin, punta kami dyan.
Yeah.
Thank you.